Hello, kumusta mga kasari? Welcome back sa channel kung saan usapang tindahan, negosyo at diskarte ang kwentuhan natin dito. Walang labis, walang kulang, real talk lang. Ako po si Liezel at sa video na ito ay pag-uusapan naman natin kung paano lumaki yung sales ng tindahan mo kahit maliit yung kapital. So, gusto mo yan? Gusto ko yan. <laughs> So, dito, hindi ito yung mga paulit-ulit mo nang naririnig sa mga YouTube advice na dapat mabait ka sa customer, dapat malinis yung tindahan mo, so bigyan mo ng mga promo. So, alam ko, alam mo na yan, basic na yon dito sa ating pagtitindahan. Ang ibibigay ko sa iyo ngayon, ang tunay na diskarte na ginagamit ng mga mabentang tindahan. So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay isang strategy na tinatawag na anchor products. Ano ba yung anchor products mga kasari? Simple lang ito. Ito yung mga produkto na magiging dahilan para puntahan ka mismo ng mga tao. Ito yung magbibigay sa tindahan mo para makilala ka at dahilan para dayuhin ka kahit maliit ka pa lang. So, tandaan mo to ha, hindi importante kung maliit ang tindahan mo, ang mahalaga may dahilan ng tao para sa'yo pumunta at hindi sa iba. Kasi real talk mga kasari, di ba? Lahat ng tindahan may kape, may noodles, may sardinas, lahat ng dilata pare-parehas na. Pero bakit may ibang tindahan mas dinadayo kahit mas maliit ito? Bakit yung iba mas malayo yung customer pero willing pa rin silang pumunta doon sa tindahan na yon? Bakit yung iba kahit nasa gilid lang ng kalsada malakas? So ang sagot dyan mga kasari, anchor products. So for example ng mga anchor products, magbibigay ako mga totoong halimbawa para maintindihan mo ito mga kasari. So dyan lang sa tindahan mo nakakabili, ikaw lang ang may malinis at sobrang tigas na yelo sa lugar ninyo. Hindi madaling matunaw kasi solid na solid. Ayan, yan siguradong uulit si customer pa ganyan. Sari-sari store mo lang yung nagtitinda ng mga homemade na ice candy Masarap, mayabo, unique at saka mas mura. So, ikaw lang siguro ang may mga lutong ulam dyan sa tanghali. Kahit simpleng adobo lang at ginisang gulay lang, araw-araw may bibili. So, siguro ito pa yung isang dahilan, ikaw lang siguro yung may pinakamainit na kape <laughs> sa tuwing umaga. So, para sa mga construction workers, tricycle drivers, call centers, o kaya yung mga pumapasok sa office, talagang tatangkilikin ka kasi kailangan nila yan. So, ikaw lang siguro yung may mga affordable na mga silog meals kahit take out lang. So, lahat ng yan ay pwede sa sari-sari store natin na pwedeng sideline bukod sa mga basic needs ng mga customer natin. So, ikaw lang siguro yung may kakaibang soft drinks or Korean noodles dyan sa sari-sari store mo. Ikaw lang siguro yung may school supplies kahit basic lang, ballpen, yellow paper, bond paper, ruler, crayons, ayan. Ikaw lang siguro yung may kompletong promo load sa yung sari-sari store. Yung mga mahabang expiration na lahat ng promos na gusto ng suki na ipaload sa'yo ay meron ka. So, ikaw lang siguro yung malakas ang loob na nagtitinda ng mga slow moving katulad ng mga pang-ahit, mga blade, or yung mga maliliit na item na wala sa ibang sari-sari store pero meron dyan sa yung sari-sari store. Panalo yan, kasari. Ang principle dito, dapat may isang bagay na sa'yo lang meron. Hindi pangkaraniwan, hindi copy-paste, hindi ginaya sa ibang sari-sari store, hindi yung kung ano yung paninda ng iba, yun din ang paninda mo. Dapat meron kang unique na paninda. So, bakit effective yung anchor products? Kasi dinadagdagan nito yung foot traffic dyan sa tindahan mo. Ano yung ibig sabihin ng foot traffic? Mas maraming pumapasok or namamalengke dyan sa tindahan mo, maraming namimili. At kapag pumasok na ang customer, may mga bagay pa silang hindi yun ang bibilihin nila pero nabibili nila. Halimbawa mga kasari, bibili lang sana sila ng yelo pero bibili na rin sila ng soft drinks, yosi at saka suka. Kasi nandoon na rin naman sila sa sari-sari store. Hindi na sila para pa pumunta pa sa ibang tindahan kung nandoon na sila sa tindahan mo. So yung pinakamatigas mong yelo kung saan ka nakilala, bibili nila. Tapos yung iba nilang planong bilhin sa ibang sari-sari store, doon na rin sa tindahan mo bibilhin. O kaya naman pupunta sana sila para sa ice candy na homemade, na masarap, na mayabo. Pero mapapabili rin sila ng biskwit ng anak nila, mapapabili rin sila ng panglaba nila, <laughs> ng mga sabon, di ba? Para isang puntahan na lang. So bibili sana sila ng kape pero magpapaload na rin sila at bibili ng tinapay. So di ba, mas dumadami yung benta mo. Yun yung strategy. Hindi ka lang nagbebenta, inaakit mo yung mga tao na pumunta sa tindahan mo palagi. So ito naman mga kasari, paano piliin ang anchor product sa tindahan mo? Ito yung tatlong way para dyan. So dapat affordable yung pipiliin mong anchor products. Huwag masyadong mahal para kaya ng mga customer mo. Dapat mataas yung demand sa lugar nyo. Tingnan mo yung mga hinahanap lagi ng tao pero walang nagtitinda sa mga competitor mo or kalapit na sari-sari store.
Dapat paulit-ulit na binibili iyon. Ito yung sikreto para araw-araw may benta ka mga kasari. So ito, real story to mga kasari, i-share ko sa inyo. Naalala ko lang dati, may tindahan ako noon. Mahina lang talaga yung benta ko dati. Pare-pareho lang kasi yung paninda namin ng mga kapit-tindahan ko dito. Pero isang araw, nagtry ako magbenta ng Pepsi Blue. Ayan, yung uso dati pero walang halos mabili sa lugar namin. Alam niyo anong nangyari? Dinadayo ako ng mga tao. Doon ko natutunan yung tao gustong sumubok ng bago. Tapos hindi sila pumupunta kung wala kang kakaiba. Ganon din sa mga pambata. Dinadayo din ako ng mga pambata kasi may mga kakaiba akong mga pagkain or paninda ng mga pambata. Kaya naghahanap ako ng mga mabibilhan na hindi kayang bilhan ng mga competitor ko. Tulad sa load, kumpleto yung load sa grocery app. So, ako lang yung grocery app user dito, kaya yung mga promo na meron sa grocery app na wala sa mga pinapaloadan or ginagamit nilang retailer SIM ay mas gusto ng customer sa akin kasi sa akin lang sila nakakapagpa-load ng ganun. So, mas dinadayo nila ako kumpara sa ibang nagpapaload. Kahit na marami nang gumaya ng pagpapaload dito sa akin. Pero ako yung kauna-unahang nagload dito. Marami na akong trinay na loading system. Traditional SIM card ako ng retailer SIM, mga kung ano-ano diyang paglo-load, nag-GCash, Maya, at ito nga yung grocery. So, pinipili ko yung pinakamalaking kita ko at pinakamaraming promo na pwede kong i-alok sa customer na lahat ng promo na gusto nilang hanapin or ipaload sa akin ay maloload ko sa kanila para wala akong matanggihan. Sa Pepsi na Blue, nagustuhan nila yon, oo. Pero nung nagsawa sila, wala na, hindi na sila bumibili. Kaya ano yung ginawa ko? Hanap ulit ako ng panibagong anchor products. Ganon yung business mga kasari. Dapat marunong ka mag-adjust at mag-refresh ng mga paninda mo. Paano natin sisimulan yung tungkol dito sa anchor products? Simple lang mga kasari. Sagutin mo lang itong tanong. Ano yung pwede kong ibenta na wala sa kanila pero meron sa akin? So kapag nasagot mo yan, ayan na yung anchor products mo. So ayan mga kasari, kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na, subscribe at i-on yung notification bell para marami pa tayong tindahan tips na hindi mo pa naririnig sa iba. So comment mo na din sa baba, gusto ko ng part 2 para alam ko. Ayan. Maraming salamat mga kasari, kita-kits tayo sa next video. Tuloy ang laban, tuloy ang kita mga kasari. Ako po si Liezel mga kasari para sa tunay na kwentong tindahan, Laban Tindero, Laban Tindera. Happy selling, God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.